Ayan guys, yan ang Schloss Hellbrunn. When you like the water? Ayan, isang sulyap pa guys sa HundertWasser Haus. Guys, yung nasa likuran ko naman, yan ang Giant Ferris Wheel.
Sana all.
Chicken?
Chicken.
Trinken.
Miss, white, and and white, no, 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 no. Ah!
Hello guys, guten Morgen. Magandang araw po sa inyong lahat. Yan. Magandang Martes po sa inyong lahat. Yan, second day po natin ngayon sa Vienna, Austria.
Sana all.
<laughs> Inay, nagpa-vlog ako eh, ha? <laughs> Yun nga guys, no, mag-aalmusal muna tayo after, <clears throat> ano naman eh. After natin mag-almusal, yan, syempre gagala tayo. Pero pupunta tayo sa Schönbrunn. <laughs> Okay, after nung Schönbrunn, hindi ko alam kung saan yung susunod. Pero yan, tignan na lang natin. Saka medyo makulimlim ngayong araw na ito. Pero syempre, tuloy-tuloy pa rin ang pasyal. Okay guys, kita-kits tayo sa Schönbrunn. Pero syempre, bago ang lahat, mag-aalmusal mo, mag-aalmusal muna kami. Okay. <laughs> Okay, choose. Hey, very good. Geh mal. Geh mal draußen, Queen, gell? Almusal na tayo. Yeah, genau. Super. Ayan guys, sa baba tayo, no? Mag-aalmusal yun.
Wow.
Ayan guys, yung almusal natin. Eh. May, may bacon, may schinken, may cheese, may salami. Yan lahat, oh. Ayan yung frühstück or almusal natin ngayon guys. Margarine, saka butter.
Yeah, this is butter. Butter.
Butter or butter. Itong mga to.
Mga Streifwurst naman, mga, mga liver, ano tayo? Liver spread, parang gano'n. Liver spread, iba-iba.
Mm-hmm. Semel.
Mhm.
Itong mga tinapay yan. Ayan, may honey, may mga je, eh, jam, jelly. <laughs> Ayan, yung mga sausages. Ayan, bacon.
Sana all.
Itlog. Bacon. <laughs> Ay, may sibuyas. <laughs> Ayan, may mga prutas din dito guys. Ayan, oh. Meron din silang mga ano rito, salad. Yan, oh.
Ayan guys, yung almusal ni Mother.
Ciao.
Ito naman yung kay Queen. Ito yung kay Missus Ito yung sa akin. Ayan guys, siyempre pag almusal, hindi mawawala yung kape.
Andun yung papa mo.
Ayan, press mo lang to guys, oh. Yung water.
Sana all.
Ayan, tutulo na siya. Ayan, ayan, oh. Mother, yummy, yummy. Yummy, Queen, yummy. Ayan guys, oh, yung robot. <laughs>
Robot.
I love you.
I like you more and
Oh. <laughs>
Ciao. Hey, ciao.
Robot, ciao, come.
Boba, ciao.
Ciao, ayaw niya.
Hey, Reden. Reden.
Uh, Ach so. Aha. Ach so, okay. <laughs> Danke. Oh, geh mal, Queen. Ciao. Ang maganda dito guys, eh, no? <laughs> Underground yung mga train. <laughs> Kaya yun, ha, laging on time yung mga train dito.
Sana all.
Kaya wala kang problema, di ba? Sa, yun nga, wala pang traffic. Mabilis na, walang traffic, walang hassle, yan. Saka laging on time, pero minsan naman may delay din, pero bihira lang naman yun. Ayun guys, nasa Schönbrunn na tayo. Yan oh. Ayan guys, ang ibig sabihin pala ng Schönbrunn ay beautiful spring. Okay guys, yan. <laughs> Kaya lang guys, yan, may something sa loob. Di ko alam, baka may concert. Di ko alam, tignan lang natin guys. Kaya tara, pasok na tayo. Let's go! Wow! Yun nga, uh, gaya ng sinabi ko, yan, merong something sa loob. Di ko alam kung anong meron dyan sa loob. Sa bandang kaliwa guys, yan, ticket center. Yan, pwede ka rin mag-C R dyan guys. May toilet din dyan. Pwede ka rin magkape. Kaya lang sina misis yan, nag-C R muna. Kaya ako yung nasa labas. <laughs> Ayan guys, yung mga turista. Yan, hintayin ko lang si misis guys. Saka si Mother at si Queen. Dati, diretso ka lang dito. Maganda yung view. Kaya lang, yun nga, may ginagawa.
One minute later.
Ayan guys, ito na yung mga kasama ko. Kaya tara, let's go. Ayan, mahaba-habang, mahaba-habang lakaran. <laughs> Dire-diretso pa rin tayo. Ayan, pakikita ko sa inyo guys. Yun nga, gaya ng sinabi ko, sarado. May event dito guys. Tapos yun nga, pag bumili ka ng ticket, Ayan, oh. Schloss Eingang Palace Entrance. Ayan guys, yan ang Schloss Schönbrunn. Tapos yun, magpakuha tayo ng larawan. <laughs> Ayan guys, tignan nyo naman yung hagdan yan, no? Ang ganda, di ba? Kaya lang luma na nga. Ayan, pakikita nyo, ah, pakikita ko sa inyo. <laughs> Pakikita nyo. Yan, dati magandang magpa-picture doon sa bungad. Kaya lang yun nga, <laughs> nasaktong may ginagawa sila guys or may gagawing event. Kaya yun. Punta naman tayo sa likuran ng Schloss Schönbrunn. Ayan guys, mahangin. Ayan si Mother, Mother. Ayan guys, pakikita ko sa inyo. Ayan oh, ganda ayan oh. Mamaya banda dun guys, sa likuran yan, mas maganda yung mga bulaklak doon. Ayan oh, green na green. Ayan oh. <laughs> Tapos presko pa.
Sana all.
Ayan, lakad pa tayo. Ayan, may mga kumukuha ng larawan or picture. Ayan oh. Ayun. Ayun oh, ganda. <laughs> Ayan guys, lakad pa tayo. Ayan yung maglola. <laughs> Is it cool, Queen? Cool? Cool daw, sabi ni Queen. Ayan guys, yung mga bulaklak, ganda oh. Yung mga rosas. Ayan guys, nakamod si Queen. <laughs> Ayan guys, sarado na naman yung nasa likuran. <laughs> Alang ayan oh, natsyempo tayo guys. Kaya yun, wala tayong magagawa. Yun nga no, nasakto na may pinaghahandaan na event dito sa Schönbrunn. Kaya yun, sa harap at sa likod, sarado. Bale, <laughs> pwede lang sa gilid. <laughs> Sa gilid-gilid. Kaya yun na lang yung nakuha kong video guys. Ayan guys, kakain kami sa K F C. <laughs> Dahil sa aming lugar, walang K F C. Dito lang sa Vienna, Austria. Ayun, <laughs> kain tayo sa K F C guys. Ayan yung Queen. <laughs>
That's on handsome.
Minute thirty-seven seconds later.
Mama, get
Ayan guys, kain na tayo.
Mani po ma. Mani po kaya kayo po yan.
Mm.
Bosno. You want chicken?
Mm.
Chicken.
Chicken.
Mm.
We try this chicken, it's good.
Mama, get.
Mm. <laughs> Ayun guys, tapos na kaming kumain.
Papa, look.
Ang dami kong nakain kasi ang dami nilang tinirang chicken.
Papa, look. Look. Papa, look.
Wow! Yun, kaya yun. Sobrang nabusog ako. Wala nang diet. <laughs> Ayan guys, nandito pa rin tayo sa Mariahilfer Strasse. Ayan, yung nasa likuran ko. At sa bandang likuran ko pa rin. Ayan guys, uh, ito rin yung isang uh, lugar na pinupuntahan ng mga turista, lalo na pag December. Ayan, masarap maglakad-lakad dito guys. At masarap din na, ayan, umuupo-upo. <laughs> Tapos iinom ka ng kape. Yung gano'n, yung chill-chill ka lang. Tapos tinitingnan mo yung mga turista o yung mga tao. Ayan guys, nagpabili si Queen ng bag.
Bag kaarte niya?
Ayan o, oh, H and M.
Apo ba?
Wow! Queen, pakita mo sa akin, Queen. Do you like it, Queen? <laughs>
Ay, kaarte na? Ay, totoo ba yan?
Guys, yung next na pupuntahan natin yung HundertWaser Haus. HundertWaser Haus. <laughs> Ayan guys, nasa HundertWaser Haus na tayo. Ayan, HundertWaser Haus. Yan. German yun eh. Kaya medyo nahihirapan ako eh. Ha? HundertWaser Haus. When you like the water? Yeah? HundertWaser Haus. Ayan. <laughs> Nahirapan akong bigkasin eh, no? Ayan guys, sa likuran ko, yan nga. Tapos maraming mga turista. Meron ka rin pwedeng uh, pagbilhan ng souvenir. Ayan, yung nasa likod ko guys. Ayan, oh. Medyo mahirap siyang hanapin. Kaya lang, buti na lang yun. Nakita namin <laughs> guys. Ayan, sulit naman. Kaya yun. Ayan, pakukuha ko na larawan dito siyempre para ilagay ko sa aking Facebook or Instagram.
Sana all.
At isa rin to guys na pinupuntahan ng mga turista, yan, para kumuha ng souvenir dito sa HundertWaser Haus. Guys, pasok naman tayo dito sa HundertWaser Village. Ayan. Ayan, sa bandang kaliwa ko guys, may mga souvenirs, yan, sombrero, damit. Ayan. Ayan, meron din siyang parang bar sa loob. Ayan. <laughs> Ayan guys, labas na tayo. <laughs> Nilalamig na si mother at si missus Guys, yung susunod na pupuntahan naman natin yung Prater. Ayan guys, dito naman kami sasakay papuntang Prater. <laughs> Ayan. <laughs> At parating na yung tram. Ayan na guys, sakay na tayo. <laughs> Si mother, dire-diretso ya pa mo eh. Ayan guys, nasa Prater na tayo. Ayan, tingnan nyo naman, may sombrerong malaki. Sa bandang likuran. Ayan oh, yung sa likuran oh. Ayan po mother. Ay. <laughs> Tapos yung nasa likuran ko na naman. Ayan guys. Taas-taas yan oh. Ayan. Nice. Bit.
Go my not
Yeah. <laughs>
Ayan, lakad-lakad muna tayo. <laughs> What? Oh yeah. Ich hab schon gesehen. Ayan guys, yung nasa likuran ko, yung super top dance. Wow! <laughs> Mas maganda dito guys, pag summer, mas maraming tao, mas maraming turista, at uh, mas maraming nakabukas na peryahan. Ayan guys, yung nasa likuran ko, yan, Anaconda. Yan oh, ay, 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 ay. Queen, oh, oh, ay, ganda oh. Ang ganda oh, wow. Ha?
Yeah.
Uy, do you like it, Queen? Kaya lang malamig eh, no?
Guys, yung nasa likuran ko naman, yan ang Giant Ferris Wheel.
We've been living in sin so long, all the feels are gone.
Guys, maraming salamat. Sinamahan nyo na naman kami. Yan. Maraming salamat sa panonood. Okay, guys! Tschüss! <laughs> Guys, maraming salamat uh, dahil sinamahan nyo na naman. Sin guys, maraming salamat sa panonood. Yun nga, guys. Yun guys, no, nakasama na namin ka, naka, yung guys, nakasama na namin na, na, na. <laughs>
On the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right.